Ito na yung kanding natin, si Bonnie. Yan, yung turo. Si Bonnie. Nasa labas siya kasi yung ibang kambing inaaway niya. Yan. Papasok kita sa kamalig. Bahay ng kambing. Yan. Ito sila. Yan yung ginawa naming pastulan ng kambing. Yan. Hog wire, paikot. Marami sila. Maraming ano pala, makakain silang hindi ano. Ito, hagunoy. Hagunoy tawag dito eh. Bawal sa kambing kainin to. Yan, ito ng mga kambing namin sa kanilang bahay kulungan. Yan, mga buntis. Matataba rin kambing namin, oh. Yan. So, marami ng pupungan nila dahil hindi pa nawawalis. Yan, kambing sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tsaka yung may mga maliliit pa. Yan, si kambing namin. Ito yung kanilang pailaw. Meron pa silang ilaw sa gabi. So, solar. Ayan pang mga kambing. Hindi pa maya pa to baba dahil medyo mahamog pa. Ang dami palang hagunoy. Yung hagunoy kasi tawag dito. Yan, itong mga halaman na to, hindi pwede makain ng kambing yan dahil medyo may content ng ano, poison. Damo sang hagunoy ma?
Amo gani ang hagunoy gani ang ginapakong patali.
Oo, paano ka? Na, so, yan.
Me. Me. Hay.
Tawag. Ah, ito pala.
Ara sila ho.
Ang itong dalawang maliliit na kambing.
Nanago.
Na-injection na ng Jitran. Si ano ma, itong sabi mong Bunikol, oh, ito, amoy na siya? Anong naulian?
Amo ini.
Ay, gamay naman galing lasing ano.
Gamay-gamay ga sila.
Ang lasing gutok na. Sige, ipa, ano ko ini.
Gutok na.
Stand. Sige. Ayan, yan, yan. Kambing namin sa personal. Napuntahan na namon.
Kung ang kanding gali kung malain na pamatyag ay nagausap.
Ayan.
Bago nilang makeover, renovation ng kanilang bagong bahay. Ayan. So mas mahaba siya. Ayan, may sahig na silang kawayan. Tapos mas sakto sila dito o sobra pa sa area. Ayan. Ito na yung sahig nila, oh. Ayan, kawayan. Tapos yung ibang kambing nandoon. Pero yung ibang kambing nasa labas pa. Tapos yung solar nasa labas na, pero bukas nito ilalabas ko pa siya dito sa bubong para para mas hindi mas maliwanag sa area nila. Yan, haba na. Yan. So ito yung yero. Yan, yero bukas ilalagay na yan. Saka ibang mga kawayan. Nandun pa sa kabila yung mga kawayan. Saka yung kambing. Bahay kambing. Yan. So video ko ulit yung pinaka-finish nito. Yung bahay kambing natin. Yan, tingnan mo kung gaano ka laki na. Kahaba. Yan. Dati, dito lang yan. Yan, dito lang siya. Yung lumang yero, yan. Tapos, yan hanggang dyan. Hanggang sa dulo. Halos triple yung laki niya sa dati. Yan. So, yung kanilang sahig. Madumi. Linisin mamaya si Maldita, tsaka yung dalawa niyang maliliit. Sila ang nahuli. Tapos, yan pa. Pa rin yung kanilang solar. Yung nahaba na, oh. Di pa napadamuhan. Mamaya magdadamo yung mga tauhan. Si Maldita. Haba na ng kanilang tirahan. Di na sila siksikan. Oh, sa niya. Kanilang solar, oh. Nandiyan pa rin. Malaki, maluwag. Yan.